Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Aries, lalong-lalo na sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya sa araw na ito, karamihan sa mga Aries, ang inyong focus ay nasa pera at sa mga bayarin, sa pangangailangan ng pamilya. At dahil malakas rin ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, ang focus mo rin ay nasa kapayapaan at pag-uunawaan sa trabahuan. At gusto mo na maayos ngayon ang mga taong nasa iyong kapaligiran. Sa araw na ito rin, medyo ma-overwhelm ang mga Aries dahil sa mga plano na nagbabago-bago. At karamihan, medyo mahirap na itago kung ano ang mga nararamdaman ng mga Aries ngayon. Dahil sa marami kayong iisipin ngayon, pangangailangan mo, pangangailangan ng iyong pamilya, at sa araw na ito ay malakas rin ang pressure na maabot mo kung ano man ang iyong mga goals. At kahit na nagsusumikap ang mga Aries, karamihan parang pakiramdam ninyo hindi pa rin sapat ang inyong mga ginagawa. Kaya ngayong araw, mahalaga na tanggapin kung ano man ang mga limitasyon, kung ano man ang mga bagay na hindi mo kontrolado. Ang iyong best interest sa araw na ito ay dapat i-enjoy lang kung ano man ang iyong sitwasyon ngayong araw. At huwag sobrang magplano ng napakalayo pa na panahon. Ngayong araw, mahalaga na mag-focus ka lang sa kung ano ang mga nagaganap sa kasalukuyan kasi lalo kang ma-pressure kung plano ka ng plano, iniisip mo ang pera, iniisip mo ang pag-budget. Kaya ngayong araw, focus ka lang sa kung ano ang maganda. Sa araw na ito, maayos naman ang pag-ibig, makuha mo ang suporta ng mga taong nagmamahal sa iyo at mga taong nakapalibot sa iyo. Ang iyong asawa, ang iyong mga anak at ang iyong mga kapamilya ay magbibigay naman ng kanilang pag-unawa kung ano man yung mga bagay na hindi mo pa maibigay sa kanila. At ang mga single naman na Aries sa araw na ito, mag-enjoy naman kayo pagdating sa inyong connection sa inyong mga kaibigan. Pero marami sa mga single na Aries ngayong araw, ang focus ninyo ay nasa inyong trabaho sa kung paano kayo magkaroon ng stable na income. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 11, 17, 25 at 43. Very opinionated naman ang mga Taurus sa araw na ito. Maganda ngayon ang iyong pagbahagi sa kung ano ang nasa iyong isipan at sa kung ano ang iyong mga plano. Kaya sinasabi mo ito sa ibang tao. Hindi ka nag-aalinlangan na ipahayag kung ano talaga ang totoo sa iyo. Malakas ang epekto ngayon ng buwan sa iyong sektor, Taurus. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyong na ngayong araw mailawan ka sa mga bagay na dati hindi ka sigurado. Ngayong araw, alam mo kung ano ang gusto mo sa iyong buhay, alam mo kung paano ayusin, plantsahin ang mga problema. Pero sa araw na ito, Taurus, madali kang maapektuhan kung ano man ang mga sinasabi at kung ano man ang ginagawa ng ibang tao. Marami ring mga tao ngayon, Taurus, subukan na ikaw ay manipulahin pagdating sa mga sitwasyon na hindi mo kontrolado. Buti na lang malakas ang epekto ngayon ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig na nagdadala naman ngayon ng pag-uunawa mo sa mga sitwasyon. Hindi ka masyadong mahirapan. Kahit na mahirap ang sitwasyon, ay mas maunawaan mo naman kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay. Sa araw na ito, marami kang matutunan pagdating sa iyong mga interaksyon sa ibang tao at ang iyong frustration sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, ay unti-unting maglalaho pagdating na sa bandang hapon. Mag-ingat lang sa araw na ito, Taurus, kasi maraming mga tao ngayon ang maka-misinterpret sa iyong mga sinasabi. Meron ring mga tao ngayon na kung ano-ano na lang ang mga pinagsasabi at nakakaapekto ito sa iyong desisyon at sa iyong mood. Ngayong araw, kailangan mo lang mag-focus sa iyong trabaho. Ang pag-ibig ngayong araw, hindi mo masyadong maaasahan kasi merong iba nagmamahal daw sa'yo pero sakit sa ulo naman ang dala. At yung iba naman ngayong araw hindi nakakatulong sa iyong mga gastusin. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 5, 18, 20, 35, 37 at 39.
Ang mga Gemini, sa araw na ito, mahilig kayong mag-isip pagdating sa inyong mga options. Ano ang mga pwede ninyong gawin? Ngayong araw, maganda ang mindset ng mga Gemini dahil sa araw na ito, hahanapin ninyo kung ano ang mga totoo sa isang sitwasyon. Ngayong araw rin ay ikaw ay nagkakaroon ng kahirapan na kumbinsihin ng ibang tao. Hindi ka madaling maniwala ngayon kung ano man ang mga sinasabi ng iba. Buti na lang kasi hindi ka pwedeng manipulahin ngayon ng ibang tao. Klaro sa iyo kung ano ang gusto mo, klaro sa iyo kung ano ang iyong desisyon at kung ano ang iyong life purpose. Sa araw na ito, Gemini, malakas ang epekto ng buwan sa iyong sektor. Karamihan sa mga Gemini ngayong araw, medyo pribado. Pero kahit na pribado kayo, ayaw ninyong pakialaman, hindi kayo masyadong nagsasabi kung ano ang nagaganap sa buhay ninyo. Ngayong araw, mahilig ka ring tumulong at mahilig ka na magbigay ng pag-unawa sa ibang tao. Tinutulungan mo yung iba na mag-improve ang kanilang mga relasyon sa mga mahal nila sa buhay. At sa araw na ito, tatapusin ng mga Gemini kung anuman yung mga trabaho na hindi pa natapos. Ito ay dahil sa impluwensya ng Venus na niyayakap ninyo anuman ang mga challenges ngayong araw. At kahit na medyo mahirap ang mga sitwasyon, nananatiling positibo ang mga Gemini pagdating sa inyong pananaw, sa pera, sa pangangailangan ng pamilya, sa relasyon, at sa inyong mga kasama sa trabaho. Magaling ang diskarte ng mga Gemini ngayong araw kasi nagpupursige kayo. Kahit na mahirap sa trabaho ay nagsusumikap pa rin kayo ng ayos. Kailangan bantayan sa araw na ito, Gemini, ang iyong enerhiya. Madali kang mapagod sa araw na ito kaya kailangan budgetin mo ang iyong oras at kung meron kang extra na panahon ay itulog mo na lang o kaya ipahinga mo ang iyong katawan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 11, 14, 16, 24 at 36. Nagiging mas maingat naman ang mga Cancer pagdating sa kanilang mga gawain at responsibilidad sa araw na ito. Ang mga Cancer, nagkakaroon kayo ng presence of mind. At sa araw na ito, maganda ang focus ninyo sa mga bagay na magpapasaya sa inyo. At dahil malakas rin ang impluwensya ngayon ng Venus, ngayong araw magaling ang mga Cancer pagdating sa kanilang komunikasyon. Magaling kayong makisuyo, magaling kayong makisama. At maganda ngayon ang mga connections kasi happy lang ang karamihan sa inyong mga connections sa ibang tao.
At ngayong araw, maganda ang pag-unawa mo sa iyong abilidad, kung ano ang iyong kailangan. Magaganda ang iyong mga opinion sa araw na ito at ikaw ay malibang ngayong araw. Kahit na merong mga konting problema ngayon, kahit na merong mga tensyon, sa araw na ito, hindi ka nawawalan ng pag-asa. Maayos ngayon ang pananaw ng mga Cancer at magaling kayo sa paghanap ng panahon para kayo ay makapag-relax. Marami ring mga tao ngayon ang magbibigay ng tiwala sa mga Cancer. At ngayong araw, ang pera ay katamtaman lamang kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong mga gastusin at bayarin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 18, 20, 37 at 42. Ang mga Leo ngayong araw ay magbibigay ng karagdagang atensyon pagdating sa kanilang responsibilidad at ambisyon. Ngayong araw, ang mga Leo ay magiging seryoso. Invested kayo pagdating sa inyong reputasyon, kung ano ba ang mga pinagsasabi ng ibang tao patungkol sa iyo. Mahalaga sa iyo ngayong araw na maganda ang iyong reputasyon. At sa araw na ito, maganda rin ang iyong long-term goals. At dahil sa impluwensya ngayon ng Venus, ngayong araw pagdating na sa bandang tanghali, lilipat ang focus ng mga Leo pagdating sa inyong pera, sa inyong sektor ng mapagkukunan. Mas maging komportable ka, marami kang maisip na mga magagandang estratehiya sa kung ano ang iyong mga gagawin para makatulong sa pangangailangan ng pamilya. At kahit na hindi pa masyadong klaro kung ano man ang mga bagay na iyong papasukan, kung ikaw ba ay magnenegosyo, maggagawa ka ba ng mga iba pang mapagkakitaan, sa araw na ito, desidido ka naman na ayusin kung ano man ang pangangailangan ng pamilya, pangangailangan mo, at sa araw na ito, mapagtuunan mo rin ng pansin kung ano ang iyong lakas. Kaya, ngayong araw, mas maging apektado ka pagdating rin sa mga issue kasi importante sa iyo ngayong araw ang pera. At ang mga challenge ng araw ngayon, merong mga tao na connected sa iyo pero hindi magbibigay ng kanilang suporta. Kaya pakiramdam ng ibang Leo, solo lang sila na nagsusumikap. Ngayong araw, maayos naman ang pasok ng pananalapi kaya buti na lang ang mga Leo sa araw na ito, kahit papano mas stabilize ninyo ang pasok ng pera. Magkaroon kayo ng mga unexpected na guide o kaya mga perang hindi inaasahan, mas maging maayos ang plano mo pagdating sa iyong investment, kung ano ba ang mga pwede mong simulan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 12, 20, 36, 38, at 41.
Mas determinado kayo ngayong araw dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at ng buwan. Kaya ngayong araw, ang focus ninyo ay mapunta sa mga posibilidad at hindi kayo natatakot kung anuman ang mga hadlang sa mga plano ninyo dahil nakatuon ang inyong focus pagdating sa stability ng pananalapi para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Sa araw na ito, gusto rin ng mga Virgo na payapa lamang kaya hindi kayo mapagpatol sa kung anuman ang problemang dala ng ibang tao, hindi kayo nakikipag-argumento, maganda ang emosyon, ang stability ng mga nararamdaman ngayon ng mga Virgo kasi mas mature kayo ngayong araw, nahahandle ninyo ng maayos ang inyong problema. Sa araw na ito, karamihan rin sa mga Virgo, happy kayo kahit na pakonti-konti lang ang pagsulong ng mga pangarap ninyo, ng inyong mga goals, kontento kayo dito. Pero patuloy kayo na nagsusumikap, nagkakaroon kayo ng mga magagandang ideya sa mga bagay na pwede pa ninyong gawin. At maganda ang kumpiyansa sa sarili ng mga Virgo. Karamihan sa inyo ngayong araw, maganda ang inyong karisma. Kaya magagaling kayong leader sa araw na ito. Practical kayo at supportive sa ibang tao. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 21, 27, 30, 36 at 44. Merong mga magagandang surprises para sa mga Libra sa araw na ito, kaya huwag mong i-underestimate kung anuman ang mga sitwasyon ngayong araw. Maganda ang pasok ng pananalapi sa araw na ito at ngayong araw maayos rin ang iyong pag-ibig. Maraming mga tao ang magbigay ng suporta para sa mga Libra. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong sektor, kaya karamihan sa mga Libra sa araw na ito, mahilig kayong magmuni-muni, mahilig kayo na isipin pa ang mga plano mo. At ngayong araw, ang mga emosyon ay hindi pangmatagalan. Merong mga tentative na emosyon ngayon ang mga Libra, kaya huwag kayong padalos-dalos pagdating sa mga desisyon mo sa araw na ito. At matalas ngayon ang instinct ng mga Libra, hindi kayo madaling maloko ng ibang tao at medyo mataas lang ang iyong mga emosyon ngayon. Kaya kapag mataas ang emosyon, makakatulong na hindi magpadalos-dalos.
Sa araw na ito rin, malakas ang epekto ng Venus, magdadala ito ng konting challenge, pero maayos ang romance energy ngayong araw. Maimpluwensyahan lang ang mga takot mo, ang mga pangamba mo, kaya sa araw na ito, karamihan sa mga Libra, maayos naman sana ang araw, pero nagkakaroon kayo ng mga pangamba dahil sa mga walang kasiguraduhang bagay. Sa araw na ito, Libra, kailangan mo rin na ayusin ang mood kasi maraming mga tao ngayon ang maari na maka-impluwensya sa iyong mga pananaw. At madali kang mapagod sa araw na ito kaya kailangan pag-ingatan ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 9, 14, 18, 22, 39 at 40. Magaling ang mga Scorpio sa partnerships ngayong araw. Magaling kayong makisuyo o kaya makipagkompromiso. Sa araw na ito, ang focus ng mga Scorpio ay nasa inyong mga relasyon. At kahit iba-iba ang perspective, ang pananaw ng ibang tao, ay importante ito sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, malakas ang challenge ng enerhiya ng Venus at Pluto. Kaya merong mga suspicion sa araw na ito, merong mga Scorpio na maaring bigla-biglang magduda sa kanilang asawa o kaya sa kanilang kapartner, sa boyfriend nila, girlfriend nila, dahil sa tensyon na nararamdaman. Maganda ang araw na ito, Scorpio, para i-focus sa iyong mga plano. Imbes na isipin mo kung ano na ba ang ginagawa ng asawa mo o kaya ng iyong boyfriend or girlfriend sa araw na ito, mag-focus ka sa iyong mga plano. Ngayong araw rin, merong ibang tao ngayon na hindi maganda ang ugali, hindi maganda ang pakikitungo sa iyo. Kaya sa araw na ito, kailangan lang na habaan ang iyong pasensya. Maayos naman ngayon ang pasok ng pera, kaya lamang ang mood mo ngayon hindi masyadong happy. Merong mga Scorpio sa araw na ito, medyo mainitin ang ulo, madaling mapikon, madaling magalit. Habaan ang pasensya ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 8, 14, 16, 28 at 30.
Huwag basta-basta maniwala sa mga news ngayong araw kasi merong mga Sagittarius makatanggap ng bad news sa araw na ito pero peke pala ang mga ito. At ngayong araw, kailangan na alagaan ang iyong sarili, ipahinga ang iyong katawan kung ikaw ay pagod dahil madali kang mapagod ngayong araw, medyo mababa ang iyong energy. Pero maayos ngayon ang pasok ng pera at maayos rin ang suportang makuha mo ngayon galing sa ibang tao. Maganda ang romance energy, maganda ang pag-unawa at pagpapatawad ng iba. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong work at health sector. Kaya karamihan sa mga Sagittarius sa araw na ito, ang focus ay nasa inyong kalusugan at sa trabaho. Mahilig ang mga Sagittarius na hanapan ng solusyon ang mga problema. Magaling ang mga Sagittarius sa araw na ito na i-handle ang mga detalye. Mas mabusisi kayo ngayong araw, magaling kayong mag-organize at i-manage ang iyong pang-araw-araw na ginagawa. Mahalaga rin sa mga Sagittarius sa araw na ito kung ano ang inyong reputasyon, ano ba ang sinasabi ng ibang tao. Dahil sa araw na ito, ang focus ng mga Sagittarius ay nasa responsibilidad ninyo. Gusto ninyong pasayahin ang mga tao. At maayos rin ngayon ang pag-ibig, malakas ang impluwensya ngayon ng Venus, kaya maganda ngayon ang takbo ng samahan at pag-iibigan ng mga Sagittarius. Mamayang hapon, merong konting challenge kasi pagdating na sa bandang hapon, magkaroon ng clash pagdating sa paniniwala, ang mga sitwasyon ay medyo maging mahirap, pero malakas at matatag ang mga Sagittarius sa araw na ito. Hindi nananaig ang inyong takot ngayong araw. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 6, 8, 16, 23 at 34. Maganda ang imahinasyon ng mga Capricorn sa araw na ito pero kailangan bantayan ang pag-ibig ngayong araw. Maraming mga pagsiselos, maraming mga pagdududa at maaari na mamiligro ngayon ang mga relasyon dahil sa init ng ulo. At kailangan lang sa araw na ito, huwag patulan ang mga argumento. Ngayong araw, marami ring mga mayayabang na nakapalibot ngayon sa mga Capricorn. Maaapektuhan dito ang iyong mood. Pero sa araw na ito, mas concern ang mga Capricorn pagdating sa inyong pera. At buti na lang ngayong araw, hindi kayo madaling maapektuhan kasi marami sa inyo malibang, mas malaya kayo ngayong araw, magaling kayong mag-entertain at magaling rin kayo na libangin ang inyong sarili. Mas creative kayo sa araw na ito, Capricorn, para pakawalan anuman ang tensyon na iyong nararamdaman.
Ngayong araw, karamihan sa mga Capricorn, mag-enjoy kayo. Lalo pa na malakas ang impluwensya ngayon ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig sa iyong sektor, kaya mas okay ngayon ang mga relasyon, lalong-lalo na sa mga kaibigan. At sa araw na ito, medyo padalos-dalos yung mga Capricorn pagdating na sa bandang gabi, kaya bantayan ang iyong mga desisyon. Ngayong araw, maganda naman ang focus ninyo pagdating sa inyong trabaho, kaya mas maging organisado kayo at pagdating sa inyong trabahuan, nagsusumikap kayo ng ayos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 6, 15, 16, 20, 37 at 42. Ang focus ng mga Aquarius sa araw na ito ay mag-move forward. Kahit na medyo mahirap ang araw na ito, marami sa mga Aquarius, merong mga nararamdaman, madaling mapagod, at yung iba naman, medyo wala sa gana magtrabaho. Pero ngayong araw, kahit papano ay pinipilit ninyo ang inyong focus pagdating sa inyong mga responsibilidad. At ang pag-ibig naman sa araw na ito, andyan lang, stable ang mga pagmamahalan sa araw na ito, walang masyadong drama. Ang pera ang kailangang bantayan kasi medyo bumababa lalo ang takbo ng enerhiya ng pera para sa mga Aquarius. At ang focus ng mga Aquarius ay nasa kanilang tahanan, sa mga magulang nila, sa pamilya nila, at sa kanilang mga kapatid. Hinahanap ng mga Aquarius ang komportableng pamumuhay at ang yung komportable sila sa kanilang nararamdaman. Kaya marami ngayong araw na mga Aquarius, i-check nila ang seguridad ng pamilya, stable ba sila sa kanilang trabaho, at sa araw na ito, ang mga komplikado ay hindi ninyo masyadong pinapatulan. Maganda ang araw na ito kasi ang mga Aquarius, mas magkaroon kayo ng pag-unawa sa inyong sarili. At dahil dito, magiging malalim ang pag-unawa ninyo sa mga sitwasyon. At ngayong araw, ang mga Aquarius rin parang gusto lang ninyo na gampanan kung anuman ang inaasahan sa inyo ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 14, 22, 30 at 31.
Impressive naman ang karamihan sa mga Pisces ngayong araw. Magaling kayo sa inyong trabaho, maganda ang inyong mga connection sa ibang tao. At sa araw na ito, maayos ang inyong mood. Madali rin kayong makipagsunduan ngayon, lalo na sa issue na may kinalaman sa pera. At sa araw na ito, aktibo ang karamihan sa mga Pisces. Ngayong araw, magagaling magsalita ang mga Pisces dahil sa malakas na impluwensya ngayon ng buwan sa iyong communication sector. Matalas ang utak ng mga Pisces sa araw na ito, kaya magaling kayo sa mga problem solving. At ngayong araw rin, kahit na merong dalang tensyon ang enerhiya ng Venus at Pluto, maraming mga tao ngayon ang para bang annoying, kaya yung ibang tao parang disturbo. At sa araw na ito, gusto lang sana ng mga Pisces ng kapayapaan, yung makapagpahinga kayo ng ayos, magawa ninyo ang inyong gusto, pero maraming disturbo, maraming mga tao ngayon ang ipipilit kung ano ang kanilang mga gusto. Kaya hindi masyadong ma-enjoy ng mga Pisces ang kanilang mga gusto sanang gawin. Pero buti na lang, sa araw na ito ay hindi kayo madaling maapektuhan. At ngayong araw rin, maganda ang inyong abilidad na parang pakawalan lang ang mga problema ng ibang tao. Ngayong araw, maganda ang tolerance ng mga Pisces at mas nurturing kayo, kaya kayo mismo sa inyong sarili magkakaroon ng healing, magkakaroon ng support. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 13, 27, 28, at 31. Abangan ang iyong kapalaran bukas.